Pinagpapaliwanag na ng COMELEC sa loob ng 3 araw ang Vice Mayor ng Mataas na Kahoy, Batangas at tumatakbong gobernador na si Jay Ilagan kung bakit hindi ito dapat kasuhan at ipadiskwalipika. Dahil ito sa kanyang naging pahayag sa kampanya na hindi siya natatakot sa kanyang kalaban sa pagkagobernador na si Vilma Santos Recto dahil ito umano ay laos na at marami itong taga-suporta na namahinga na. Sa show cause order ng COMELEC, ang naging pahayag ni Ilagan ay posible umanong paglabag sa COMELEC Resolution kaugnay ng Anti-Discrimination and Fair Campaigning. Partikular na rito ang Section 3 kung saan ang bullying laban sa iba't ibang sektor kabilang na sa kababaihan ay hindi pinahihintulutan at may karampatang parusa.
Binibigyan sila ng pagkakataon ng COMELEC na masagot yung mga paratang po sa kanila. Kung sakaling makita ng task force natin na dapat siyang kasuhan ng disqualification or election offense, yan po yung susunod na at dyan po magkakaroon ng formal na pagpapasagot sa kanya sa pamamagitan ng pag-i-issue ng summons.
Ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia.